Kumusta naman yung baliw na babae?
Sa awa po ng Diyos, ligtas po siya, pero comatose pa rin po.
Narinig ko po siya nagsalita. Sabi niya po, anak.
Isa itong milagro.
Di ba may tracking device tayong kinabit kay Zita?
Meron, Moshi.
Naamoy ko na. Malapit na siya. Ngayon lang ako makakakain ng tatlong sabay-sabay.
Maghanda na kayo. Dahil hindi natin alam kung anong klaseng halimaw ang haharapin natin.
Hindi niya ako pinili. Bahala siya. But no way ako magpapatalo sa isang bading at isang bulag. I'll do everything.
Tama yung sinabi ni Bernice. Malinaw, maasa kami sa iyo ni Mateo. Poppy, aalis muna ako. Maghahanap ako ng trabaho.
Alam ba ni Fatima yung plano mo?
Zita! Baba mo siya! Wala na sila. Paano na natin sila masusundan ngayon?
Kahit kailan, wala akong pasensya, aswang ng hangin. Ano ba naman ang maghintay ka sandali? Kung ako, ilang dekada ako naghintay para sa pagdalaw. Bakit ka nga ba dumalaw? Bakit ba?
Anaira, dumating na ang propesiya. Dumating na ang kinatatakutan natin.
Hindi ako natatakot. Wala akong kinakakatakutan. Lalo na isang paslit mula sa panaginip ng isang matandang aswang.
Hindi ko na siya ginising. Pero nakapagpaalam na ako.
Saan ka pupunta ngayon?
Hindi ko pa alam. Basta babalitaan ko kayo. Pero huwag mo kakalimutan yung pangako mo, ah.
Makakaasa ka. Hindi ko siya pababayaan.
Salamat.
Mother Ben, saan ka pupunta?
Baby girl, bakit ka gumising? Matulog ka na ulit.
Narinig ko po aalis kayo. Iiwan niyo na po ba ako?
May lalakarin lang ako. Babalik din ako, baby girl.
Bakit hindi niyo po sinabi sa akin? Sasama po kami.
Hindi pwede. Basta antayin mo na lang ako. Dito ka na lang, ha?
Kailan po ba kayo babalik?
Hindi ko pa alam, baby girl. Basta, dito ka lang, ha? Sigurado babalikan kita.
Ayoko po, Padre Ben.
Baby girl, baby, baby girl.
Huwag po kayo umalis. Padre Ben!
Oh, kunin mo siya.
Halika.
Ayoko.
Babalik din siya, babalik.
Baby girl, baby. Sige na, hindi ako makalis niya.
Babalik din siya, Fatima.
Hawakan mo ko. Fatima, baby, baby girl. Baby girl, pangako. Pangako, babalikan kita. Babalikan kita pag...
Dito tayo. Babalik din siya, Fatima.
Babalikan kita pag may bubugan na ako.
Babalik siya.
Sige na. Fatima! Matigas ang ulo. Sige na, alis na ako. Alis na ako.
Nandito naman ang Auntie Opi. Alagaan kita. Babalik siya. Babalik siya, Fatima.
May isang mata ka pa naman. Pero may mas malaki tayong problema, Sento. Ngayong alam na nila na tikbalang ka, siguradong hindi nila tayo titigilan.
Kilala ko ang pulis na yan. Si Mateo! Hindi niya ako kailangan hanapin. Ako mismo ang lalapit sa kanya. Uunahan ko siya. Papatayin ko siya!
Huwag mo maliitin si Supremo. At huwag mo ring maliitin ang kanyang propesiya. Nangyari na ito. Natalo na si Bulan. Gusto mo rin bang magaya sa kanya?
Hindi ako gaya ni Bulan, nalasing sa paghahanap ng kapangyarihan. At hindi ako gaya ni Sento, pabugso-bugso. At lalong hindi ako gaya ni Supremo, na bigla na lang nawala matapos magbigay ng babala.
Ganun ba, Anaira? Kaya pala wala nang nakakaalala sa'yo.
Mag-ingat ka, Kanlaon. Baka nakalimutan mo na na hindi ako kagaya ninyo na dating tao. Isa ko sa unang mga aswang kagaya ni Supremo.
Isa akong nilalang ng dagat. May panahon na may mga taong sumasambala sa akin.
<laughs> Ilang daan taon na ang lumilipas, Anaira. Marami na ipinagbago. Bakit hindi ka lumabas? Tingnan mo. Silipin mo ang mga tao. Nag-iba na sila. Nag-iba na ang mundong ginagalawan nila. Hindi mo na nalalaman ito, Anaira. Ang propesiya. Naganap na ito. Ngayon kaya ako naparito, Anaira. Nais kong magkaisa ang ating mga puwersa. Ito na ang pagkakataon, Anaira, para maghari tayo sa mundong ito. Ito na! Hindi mo ba naiisip yon? Pagkakataon na natin, Anaira. Kaya't kinakailangan magsama-sama tayo upang hindi magapi ang ating lipi.
May kaharian na ako. At hindi ako lalabas dito. Minsan, natanggihan mo na ako. Pero ngayon, ako naman ang tatanggi sa'yo. Umalis ka na.
Anaira, nakikiusap ako.
Kumusta talaga yung Zita?
Sir, ligtas po siya. Kaso lang, masama talaga injury niya eh. Wasak yung ribcage niya, may internal bleeding. Hinihintay na lang namin magising eh.
Eh, yung isang biktima, kumusta na?
Ayun sir, hindi nagsasalita dahil sa trauma eh. Kahit sino man makawitness ng ganun, matutrauma din.
Hindi ko akalain magkakatotoo yung kinatatakutan ko. Simula nung bata pa ako eh. Totoo yung mga aswang.
Huwag kayong mag-alala, sir. Gagawin namin ang lahat para mahuli kung sino man ang gumawa nun. At hindi na ulit ako matatakasan ng tikbalang na yun.
For all our sakes, sana nga.
Good morning, Fatima. Good morning, Angel. Anong ginagawa niyo dito sa labas?
Inaantay lang po namin si Mother Ben.
Nako, eh baka matagalan pa siyang bumalik.
Saan po ba siya pumunta? Bakit niya po ko iniwan? Hindi niya na po ba ako mahal?
Fatima, maraming klaseng pagmamahal. Kung minsan, ang tao kailangan magsakripisyo nang dahil sa kanyang minamahal. At yun lang din naman ang ginawa ni Mother Ben. Umalis siya para hanapin niya ang sarili niya. At para maghanap ng ikabubuhay ninyong dalawa. Dahil mahal na mahal ka niya.
Mukhang kailangan mo nito.
Salamat ah. Paano mo nalaman nandito ako?
I don't reveal my sources, Mateo.
Oo nga pala.
Ano ba talaga nangyari? Totoo bang hindi normal na tao yung nambiktima sa kanya? Kasi may naririnig ako mga kwentuhan eh, about sa isang aswang.
Hindi ba sinabi ko sa'yo confidential yung kasong to?
Sorry, I can't help it. A reporter will always be a reporter. Sige na nga. Huwag na nga natin pag-usapan yun. Pag-usapan na lang natin yung tungkol sa problema natin.
Ako walang problema. Ikaw may problema sa mga kaibigan ko.
Mateo, my problem should be your problem.
Pero tinulungan ko naman ng mga taong nangangailangan ng tulong. Yun lang naman yun eh. Hindi ba yun ang ginagawa ng magkakaibigan?
Okay, fine. Sorry na. I'll just try to understand.
Alam mo namang nagiging possessive lang ako eh. Alam mo yun? Nagseselos lang siguro ako.
Nagsiselos ka sa isang bakla at isang bata.
You know what I mean?
Wala ka dapat ipag-alala. Girlfriend kita. Mahalaga ka sa akin.
Boss Chief!
Oh.
Gising na po si Sita.
Eh, pahawak lang, Bernice. Tara. Sita!
Taas ang lagnat niya.
Silverio! Silverio!
Timo, tumawag ka ng nurse, bilis.
Boss Chief, bakit Silverio siya ng Silverio?
Aalamin natin. Ihanda mo na yung sasakyan.
Oh my God!
Bernice, sandali!
Boss Chief, paano ngayon yan?
Hayaan na natin siya. Peter Silverio. Ano kaya kinalaman yun sa nangyari?
Ay, ayan pala si Noah eh. O, dyan ka muna ha. Magkwentuhan muna kayo ni Mang Noah. At ako eh pupunta lang sa mess hall dahil duty ako ngayon as volunteer, ha? O, sige na.
Sige po.
Mm-mm.
Tara, Anghel. Samahan mo ako kay Mang Noah. Nakita mo na ba si Mang Noah?
Oy, Fatima! Fatima!
Mang Noah, nakikilala niyo na po ako ulit?
Oo naman. Teka. Alam mo, kakagising ko na nga eh. Parang nanggaling ako sa bangungot. Pero buti na lang, nakausap ko na yung doktor. Sabi niya medyo matatagalan daw ako dito. Pero siguradong gagaling naman daw ako.
Kami po ang nagdala sa inyo dito. Hinanap ka po namin ni Mother Ben.
Ah, <laughs> salamat ah. Eh, nasan si Mother Ben ngayon?
Iniwan niya na po ako. Sabi niya, babalikan niya na lang daw po ako kapag may trabaho na siya. Kapag pwede niya na daw po ako ulit alagaan.
Hmm?
Pero hindi ko nga po maintindihan kung bakit niya ako kailangan iwan. E pamilya naman po kami.
Fatima, hayaan mo na. Kung saan man ang pinuntahan ni Mother Ben na yun, eh sigurado namang para sa ikabubuti mo yun. Pero huwag ka na mag-alala. Nandito naman ako eh.
Boss Chief, walang tao rito at saka bukas yung pinto. Parang nagmamadali silang umalis ah. Boss Chief, kay Sita yung kutsilong yan ah.
Mukhang alam na natin kung sino ang tikbalang.
Namiss ko ang bahay na to. Alam niyo bang dito ko ginawa ang ritual para maging aswang ako? Marcos, bagay ba?
Marami ka pang dapat isipin. Malala ang sitwasyon natin ngayon at kailangan natin magtago. Pumunta tayo sa probinsya, sa Katimugan. Meron pang mga kahariang lamang lupa na hindi pa natin nasasakop at pwede nating taguan.
Bakit ako magtatago sa kaharian ng puno? Masyadong makaluma yung pamamaraan na yan. Marami akong pera. Pwede ako magpalit ng identity kung gusto ko. Lahat pwede kong gawin dahil marami nga akong pera.
Sa pagkakataong ito, hindi kayang bilhin ng pera mo ang problemang pinasok mo.
Muli na namang umatake ang mga napapabalitang serial killer kagabi. Ngunit sa unang pagkakataon ay may nailigtas sa biktima ang mga pulis. Sino ang gumawa sa'yo nito?
Tikbalang.
Tikbalang?
Isa. Silverio.
Tikbalang.
Sinigaw niya yun sa tikbalang. Silverio. Tapos pinatay siya. Hindi siya naawa.
Silverio daw ang pangalan ng tikbalang?
Yes, Dan. Isang taong Silverio ang tinutukoy ng biktima. Sa ngayon ay kinukuha natin ang panig ni Mr. Peter Silverio at ang kanyang assistant na si Mr. Marcos Madayangan. Ngunit sa ngayon ay wala pa rin tayong sagot. Ngayon ay makikita ninyo sa inyong TV screens ang mga pictures nila.
Ang demonyo! Yan! Siya ang dragon! Yan ang mawasak sa ating mga buhay! Sa ating lahat! Ang dragon! Yan! Ang sugo ng demonyo! Yan ang wawakas sa ating mga buhay! Papatayin tayo natin yan! Ang dragon na yan! Makinig kayo sa akin! Totoo! Papatayin na tayo lahat!
Dali! Dali natin sa kwarto! Tara, tara! Bigyan natin siya ng anesthesia.
Ubusin tayo lahat! Alis kayo dyan!
Anong balak mo ngayon?
Gusto nila ng skandalo? Sige. Bibigyan ko sila ng skandalo. Makikita nila kung paano magalit ang isang tikbalang.
Sigurado ka ba sa gagawin mo?
Gusto nilang sampulan ko sila, di ba? Pagbibigyan ko sila. Uunahin ko yung pulis na tumalo sa atin, si Mateo. Siya uunahin ko.
Ah! Nakita niyo na ba si Luwalhati?
Wala na ang amoy niya doon. Bigla na lang nawala. Natakasan na niya kami. Ikaw, kumusta ang lakad mo? Tutulungan ba tayo ng mga aswang ng tubig?
Ah! Wala. Wala na tayong makakatulong. Tayo-tayo na lamang. Walang maaasahan kay Sento. At walang pakialam si Anaira. Wala pa si Supremo kaya tayo-tayo na lamang.
Anong plano mo?
Mas malakas ang ating pangamoy kapag nakaanyong manananggal tayo. Kaya't mamayang gabi, lilipad tayo.
Baka may makakita sa atin.
Wala na akong pakialam. Pagkat nilantad na rin lang tayo ni Sento.
Ihahanda ko na ang langis.
Hello po. Kamusta na po kayo? Okay na po ba pakiramdam niyo?
Hindi na nagsasalita yan.
Narinig ko po siya nagsalita kagabi.
Naku, tsamba lang yun. Hindi nasasagot yan.
Okay lang po. Baka naman po naririnig niya ako. Alam niyo po ba, nagkagulo kanina. Nagwala po si Mang Noah kasi nakita niya po yung mamang nanakit sa pamilya niya sa TV. At may balita po na may mga aswang po na gumagala-gala. Nag-aalala nga po ako kasi si Madre Ben umalis. Baka po kung totoo yung mga aswang, baka kumapaano po siya. Pero kayo po, huwag po kayo mag-alala dahil may nag-aalaga naman po sa inyo eh. At sana po, balang araw, magising na kayo para kayo naman na magkwento sa akin. Pangako po, makikinig po ako sa mga ikikwento niyo tungkol sa anak niyo.
Ah, Iha, hayaan mo muna natin siya magpahinga, ha? Sige na.
Sige po. Dadalaw po akong muli. Sana po, pagbalik ko, maayos ng lagay niyo.
Paano nalaman ng media ang tungkol sa kaso?
Eh, sir, girlfriend ho yun ni Sir Mateo. Kala ko okay lang.
Eh, sir, wala naman pong confirmation doon sa report niya.
Yun na nga, mas mabilis kumalat ang chismis kaysa sa katotohanan.
Ngayon, alam na ni Silverio at ang mga tauhan niya na sila ang primary suspect.
Sir, pinuntahan po namin sa bahay pero pagdating namin doon, nakaalis na sila eh.
Mas mahirap na sila makikita ngayon. You should have controlled your woman.
Pero sir, di ba karapatan naman ng mga tao na malaman ang tungkol doon sa aswang para makapag-ingat din sila?
O sige, malaman ng mga tao, magkaroon ng panic, magkagulo. Alam mo mag-react ang mga tao ngayon.
Sir, sorry po. I take full responsibility.
Ano sorry, sorry? Ang importante, hanapin niyo yung lintik na tikbalang na yan para matapos ang lahat ito.
Boss Chief, galit na galit si sir doon sa girlfriend mo.
Ikaw ba nagtip sa kanya kung nasan tayo at yung info ng kaso?
Ay, hindi ah.
Ikaw kasi ang kulit mo eh. Tigil mo na yan. Sensitibo ang kasong to. Hello, Auntie Offie. Saan kayo? Sa foundation? O sige, hintayin niyo ako dyan ha. Susunduin ko kayo. Delikado ngayon eh. Okay, sige po.
Nakita ko na ang pinapahanap mo. Sinusundan ko siya ngayon.
Sige, sundan mo lang. Ako ang pupunta dyan. Akin yan.
Boss Chief, ito na po sila.
Auntie Offie, kumusta? Si Mother Ben?
Ah, Matt. Eh, umalis sandali.
Saan nagpunta?
Hindi ko nga alam eh. Pero ang sabi niya, hindi daw siya babalik hanggat hindi siya nakakakita ng maayos na ikabubuhay ni Fatima. Siguro, tinablan yun eh, sa mga sinabi ni Bernice.
Ikaw, Fatima, okay ka lang?
Namimiss ko na po si Mother Pen.
Huwag ka mag-alala. Kapag nakita ko siya, papauwiin ko siya kagad.
Salamat po.
Nako, mabuti pa umuwi na tayo. At ako'y kinakabahan doon sa narinig ko sa TV kanina. Tungkol ba sa mga tikbalang? Alam mo ba yun?
Sa daan na lang natin pag-usapan.
Tama.
Dumidilim na.
Tama kayo doon. Sa dilim, maraming kababalagang nangyayari.
Ay, naku. Halika na. Halika na.
Dahan lang.
Diyos ko!
Talasan ninyo ang inyong mga pangamoy. Kinakailangan makita na natin si Luwalhati.
Kung aalis kayo, sino mag-aasikaso sa akin?
Mahal na Supremo!
Hindi ka ba talaga nakakakita? Kanina nung sinigawan mo yung tikbalang, parang nakatingin ka sa amin eh.
Nangyari na po sa akin to dati. Nakakakita ako. Mabubulag po ulit ako. Ah! Wag po!
Ang anak ko! Kailangan ko mahanap ang anak ko. Palabasin niyo ako dito ngayon. Kailangan ko sila maunahan.
Dumating na ang kinatatakutan natin. Gusto kong tipunin yung lahat ang pinuno ng mga aswang. Kailangan magkabuklod-buklod tayo.
Susunod, Supremo.